Okay, para sa mga bashers uli, nakakahiya daw ako dahil guard daw mataba. <laughs> Mataba, okay. Ito ayaw ko sanang sabihin na. Kaya lang, para masatisfied ang mga bashers. Okay. Sana nakakahiya? Ito ayaw ko sanang sabihin to. Sana nakakahiya? Yung security guard na matanda na, mataba, may bigote, o yung agency na pag masahod five days late, four days late, panay kaltas sa S S S, two years na walang walang nag-remit sa S S S, sana nakakahiya niyan? Mga bashers, nakakahiya ako?